Di sa ating lahat mga boss, mayroon tayong troubleshoot ngayon Toyota WiGo. Uh, ang concern ng may-ari mga bossing, itong brake niya, ito, supply nito ay park light at saka yung brake light mga boss. Eh, Tinutroubleshoot ko na ito mga boss, ipapakita ko lang sa inyo mga boss kung ano ang naging problema dito. Itong kulay pink mga boss, pag WiGo ay galing to sa brake light switch. Ito, ito yung supply niya galing doon. Uh, red at saka blue siya sa kabila. Kung uh, nakaharap ka sa likod ay sa kaliwa. Pero dito mga bossing ay isa lang yung kulay nila. Uh, kulay pink. Yan, uh, kulay pink na yan. Galing yan sa uh, brake light. Ang park light naman mga boss ay itong pula. Kulay red mga boss. Kasi ang nangyayari dito mga bossing ay nginatngat ng daga. Itong yung red na yan, ha? Kikita ko sa inyo, yung red na yan, yan. Red na may stripe na puti. Dito yan. Ito, ito yung pinaka-original niya. Hmm. Kulay red. Yun ang sa park light ng mga WiGo. Ngayon mga boss, uh, nilagyan ko na ito ng ground. Akala ko uh, kulang ng ground kasi pag i-on ko yung park light, ito mga boss ha. Yung sa park light, park light na yan. Yan, naka park light na yan. Yung dalawang tuldok na yan, ikot lang yan, oh. Magkatapat niyang dalawang yan ay naka park light na yan. Tingnan natin dito. Yan, umiilaw mga boss. Eh, maliwanag yung araw. Oh, yun. Ang isa naman ay umiilaw din. Tapos, pag apakan natin yung brake mga boss ay mawawala itong ilaw na to. Sige nga, apakan mo nga yung brake. Yan o. Buhi. Oh, yun. Ang kabila. Sige, apak. Buhi. Yan o. Nanatiling naka park light siya mga bossing. Oh. May ilaw pa rin yung park light. Ang sa kabila mga boss, pag inaapakan mo, silang dalawa yung mawawala. Ito nga mo. Sige, apak. Yun o. Walang supply. Tapos, kukunan natin to ng supply. Itong ground. Ito yung ground niya. Ito. Yan, mayroon naman siyang ground. Mayroon din siyang park light. Yan o. Ito yung sa park light niya. Ito. Itong kulay pula. Dapat mayroon siyang twelve volts. Yan mga boss.
Meron siyang twelve volts. So, tingnan nyo ha. Hindi masyado makita. Meron siyang eleven point nine volts. Pag dapat pareho silang may, uh, pareho siyang dalawang may supply na kuryente pag inaapakan mo yung uh, preno kasi naka-park light siya. Pero pag inaapakan mo yung preno, sige, apak nga ng preno. Yun mga boss, oh. zero point seven lang ang kanyang current. Pero tingnan natin yung uh, park light, parehas lang sila. Ah, meron siya. Sige nga, sige nga, apak. Meron siyang ilaw. Meron siyang supply pero wala siyang ilaw, oh. Hmm, wala. Di, apak, apak. Yan, nawala yung ilaw. Pero meron siyang supply, oh. Hmm, twelve. Ang sa kulay pink, sa brake, point lang, oh. point eight, point nine lang. Kaya, pag inaapakan mo yung preno, dapat iilaw tong dalawa. Brake light, high at saka low. Ngayon, ang nangyayari, nawawala silang dalawa. Sige nga, apak. Yun, oh, nawawala, oh. Ngayon mga boss, lagyan ko to ng ground. Baka ground lang itong may problema. Ito, itong sa tester proof ko, automatic ground to mga boss, galing ng battery. Ito yung ground niya, kulay itim pag sa Wigo.
Break ha?
Yan. Sige nga. Meron naman siyang ground, oh. Hmm, meron siyang ground. Kaso pag inaapakan, nawawala pa rin, oh. Oh. Sige, apak. Hmm, nawawala pa rin. Ngayon, mga boss, tingnan natin yung sakit niya. Tayo mo yung park light. Tapos, apakan natin yung preno. Ah, naka, ah, naka-off yung park light. Sige nga, apak sa preno. Yan mga boss, naka-off yung park light niya na. Hmm, sige. Yan, meron siyang ilaw sa kaliwa. Buhi. Eh, sige, kanan to mga boss. So, meron siyang ilaw pero mahina, oh. Hindi katulad dito. Talagang napaka-bright niya, oh. Oh. Parang maliwanag mga boss, parang sa Meralco or Asilco. Hindi masyado makita pero maliwanag yan. Ano. Pero dito mahina lang, oh. Naka-high yan. Sige, apak. Yan. Pag tinignan mo dito mga boss, meron naman siyang ground, no? Sige, buhi. Yung sakit na to, itong sakit na to, mayroon siyang ground dito dapat. Yan mga boss, oh. Mayroon siyang ground. Bakit tayo wala siyang ano, wala siyang supply? Uh, wala na kanyang supply. Ngayon mga boss, ang nagiging problema niya, ito, yung sakit sa loob, sa loob. Kasi mayroon naman siyang ground dito. Dito mayroon siyang ground.
Meron siyang ground. Kahit tanggalin ko man yan, yan. Tanggalin ko yung galing sa battery. Meron pa rin siyang ground, no? Yan. Meron pa rin siyang ground. Kulay itim mga boss, ground yan. Pagdating dito, tanggalin ko muna tong bulb na to. Dapat mga boss, ito itong maliit na to, ito. May ground yan, no? Yan, no? Meron dyan. Buo naman niyang kanyang ground mga boss. Bakit ayaw pa rin niyang mag-supply ng mawala pa rin yung contact niya? Ngayon, subukan ko maglagay ng wire dito. Baka ang hinala ko mga boss ay sa ilalim dito may, may mayroong problema, baka naputol yung papuntang housing mga boss. Kasi yung itong housing mga boss, ground to eh. Yun, no? Wala siyang ground, hanggang dito lang, oh. Hmm. Yan, ground siya. Pero sa house, dating sa housing mga boss, ito housing niya. Dapat meron siyang ground, no? Walang ground, no? Ngayon maglagay tayo ng wire. Natin yung problema dito. Eh, sa saan saan na ako napunta mga boss, pinagpuputol ko na yung wire niya. Pinag, uh, baka may grounded doon sa linya. Kasi nung una mga boss, pag inaapakan mo yung preno, ay pumuputok yung fuse kaagad. At uh, nalalaman ko mga boss ay meron parang ano ng daga dito. Kaya nawala na siya pag inaapakan mo ng uh, preno. Ngayon, itong wire na ito mga boss ay ground to sa housing niya. Ito. Ay ko muna itong bulb. Dapat siya magkaroon siya ng ground. Yan. Meron na siyang ground, oh. Yung housing niya meron ng ground, oh. Hmm. Dapat meron siyang ground. Ngayon, i-on ko yung park light at saka apakan ko yung preno. Yan, dapat hindi yan namamatay pag inaapakan yung preno. Yun. Hindi na mamatay mga boss. Yan lang palang dahilan mga boss. Yun nga, apakan mo doon. Yun lang palang dahilan mga boss. Itong housing niya ay hindi umabot yung ground dito sa housing niya ito. Kaya pag inaapakan mo, mamamatay yun, oh. Hindi na, oh. Okay, bitaw. Apak. Yun, oh. Katulad sa kabila, oh. Sige. Bitaw. Apak. Yun. Yan mga boss, yun lang ang naging problema mga boss. Ngayon mga boss ay pwede nyo natin itong lagyan ng uh, ground. Yan lang mga boss, at uh, nakita na natin yun, na-solve natin yung problema. Akala ko ay isang malaking problema pero kulang lang pala sa ground. Kaya uh, akala ko mga boss ay kasi mayroon siyang ground dito eh. Dito sa pinakasakit sa ilalim niya, oh. Ito, ito.
Kaso lang, yan, yan. Yung pin na yan, kita nyo yung pin na yan, yan. Meron siyang ground dyan, kaso nga lang yung sa housing niya ay wala, hindi siya umabot dito. Yan mga boss, yan lang ang nagiging problema ng ating sasakyan mga boss. At uh, pag ganito yung trouble mga boss ay uh, pag inaapakan nyo ay nawawala yung ilaw, ay ibig sabihin mga boss ay uh, uh, ground lang yung may problema mga boss. Itong mga wire na to para matapos na yung uh, problema natin mga boss. Huwag nyo kalimutan, pag sa mga Wigo mga boss, Toyota ay itong kulay pula na to ay sa park light, at itong kulay pink na to mga boss ay ito yung sa brake light mga boss. Yan mga boss, at uh, tapos na akong nang kinabit dito. Uh, maya maya ay release na natin to mga bossing. At uh, ang problema nito, headlight, tapos dome light, park light, at saka yung signal light, at saka brake light. <clears throat> Ngayon mga boss ay okay na. At uh, ibalik na natin tong fuse box niya, ay fuse cover. Yan. Dati kasi mga boss, pag uh, inaapakan ko yung preno, ito, mawawala ka agad kasi pumuputok yung fuse. Ngayon mga boss, apakan natin to. Apakan natin. Apakan tayo ng preno. Apak. Dapat hindi siya puputok mga boss. Ibig sabihin ay wala na siyang grounded. Yan o, apak ng preno. Yan. Kailaw pa rin. Ayan boss. Uh, start na natin. Bago natin to i-release. Tapos, yan, may ilaw na. Eh, yun yung headlight. Subukan natin bago natin i-release. Headlight, yan, yan, mali maliwanag pa sa mirror ko. High beam, yon, park light, hazard, yan. Hazard na yun mga boss. Punta tayo sa likuran. Yan, naka-park light na yan. Na yung park light. Yan. Sige, apak yung preno. Yan. Yan mga boss. Yan o. Oh. Okay na. At saka, i-release na natin itong mga bossing. Yan, okay na siya. Wala na naging problema. At uh, yan mga boss, okay na lahat. Kasi yung problema ni ma'am, pag-apak ng preno ay uh, pumuputok agad yung o nawawala agad yung brake light, ba, brake light na ilaw at saka yung dome light. Ngayon okay na. Wala na siyang naging problema mga boss. At uh, pwede na natin tong takpan. At uh, ready for uh, release. Check up mga muna ba, mga bago natin i-release ang sasakyan mga bossing. At uh, Hanggang sa muli mga boss, at okay na to at pwede na natin itong i-release sa may-ari. At uh, hanggat uh, nandito pa yung sasakyan ay <laughs> talagang i-double check natin yung mga dapat nating tingnan na inaayos kung hindi ba siya uh, ano uh, bibigay ulit o puputok yung fuse. Baka mamaya puputok yung fuse ay maabala yung customer sa kanyang uh, biyahe kung halimbawa ay bibiyahe siya ng malayo mga bossing. Yan mga boss, ito ay okay na at uh, na-check natin ulit at uh, uh, okay na lahat yung mga ilaw at saka yung mayroon pa siyang uh, dome light dito na uh, naiwan kasi dalawang dome light itong binili niya, isa-isa lang yung kailangan natin. Yan mga boss, okay na. Thank you sa panonood mga boss, at uh, sa hindi ka pa nakapag-subscribe uh, sa aking channel mga boss, at uh, sana ay mag-subscribe kayo para at i-click yung uh, notification bell para palagi kayong updated sa ating mga bagong video mga bossing. At uh, hanggang dito lang muna yung uh, video natin mga bossing, at uh, sa ating lahat, at uh, thank you rin sa inyong panonood mga boss, at God bless. Don't be a parts changer.